Magandang araw mga idol, at for today's video ay flex ko sa inyo ang mga bagong anak, bagong inakay ng ating mga ibon na parakeet. Yan, kita nyo, green na naman siya mga idol. Yan. Green siya. Apat yung nakita ko itlog na yan mga idol, no? Nandun pa yung dalawa. Yung dalawa kasi mga idol is maliit pa, kaya binalik ko sa loob. Kita nyo naman guys. Yung partner-partner nga pala yan mga idol. Yung dilaw na yan, ang kapartner niyan, ito. Yan. Tapos yung magkatabi na yan, yan yung bagong partner. So, etong dalawa na to mga idol, susubukan natin i-hand feed. Itong dalawa na to is galing siguro yan dito sa nakadilaw na yan na babae at dito sa lalaki na to. Yan, yung maangas. Yan yung anak nilang dalawa. So ngayon, ito namang dalawa na yan, ang anak niyan ay andun sa loob. Kita nyo naman, no? Hindi sila lumalabas. Pag lumabas, edi goodbye. <laughs> So silipin natin, ha. Kung, ayun guys, so ayun, di ba? Yan. Yung dalawa na yan, yan yung anak nitong dalawang bagong partner. Yung magpartner na yan, mga idol, yan, ay anak lang netong matapang na to at itong maarte na yan. Yan. Maarte yan eh. Yan. Bali yan, pamilya yan. <laughs> Pamilya yan. Yung nasa gitna, yan yung partner na itlog. Tapos, yung dalawang partner na yan, may mga kasabayan na nandito. Nilipat ko na. Ang kasabay niyan ay itong naka-blue na yan. Yun. Yung nag-iisang nasa blue na yon. Ayan, yung apat na yan. Yan mismo. Yung apat na yan, yan yung kasabayan nitong dalawa na to. Di ba? Anim sila. Anim na itlog. Yan. May nabasag na dalawa. So sayang. Baka partner pa naman yan. Kita nyo naman, di pa tayo naglilinis ng tubig at saka kainan nila. Ang pinapakain nga pala natin dito mga idol is the chick booster. Yan, chick booster. Yan, kakain lang nila, no? Sinubuan natin ni Ay, oo nga pala guys, dito pala sa loob niya, kung nakikita nyo, no? Diyan sa loob ng bahay na yan, eh, meron pang mga ganito. Ewan ko lang kung napisa na. Ewan ko lang kung napisa na yung mga itlog. Hindi ko kasi makita, masyadong madilim at malalim. So hinihintay ko na lang na mangyari is kusang lumabas yung mga inakay nitong ibon na yan. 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 Diyan sa bahay na yan, may mga itlog dyan. Hindi ko lang sure kung ilan. Hinihintay ko na lang na lumabas. Halos kasabayan lang yan nitong mga ibon na to. Or itong mas maliit na konti. Yan. Mga kasabayan lang nila yung nandito sa may kulungan na yan. At yung may itlog naman dyan ay ito, yung kumakain na yan. Yan. Yung mabait na yan. Mabait yan. Yan. Nakatingin lagi sa camera yan. Sanay sa camera yan eh. Yan. At yung babae naman, siyempre, andun lang sa bahay, nakabantay sa kanyang anak. So, kita nyo guys, yan lang ang buhay nila araw-araw. Kain, tulog, anak. Kain, tulog, anak. So, ayan, tulog na si Yabang. Yabang yan eh. Kasi ito, maarte talaga yan. Ito naman dalawa na to, mabait naman sila. Yung isang araw nga, nakawala yung isa, pero hindi naman lumabas. Ito, isa yan. Yan. Nakawala yan dito sa bahay, pero hindi lumabas sa bintana. Ang laki ng bintana natin, ha. Lumabas yan. Pero nakuha ko siya dyan. Dumapo siya dyan, tapos nagpunta doon. Di ba, yun lang yung bintana. Pero hindi siya lumabas. Andun lang siya. Yung picture niya. Kaya nakabalik siya dito. Yan. Sa mga may parakeet dyan, or gusto mag-alaga ng parakeet, unang-una pa lang sabihin ko sa inyo, magastos ang parakeet kapag marami kasi malakas tong ano, malakas sa patuka to eh. Patuka is yung pagpapakain. Malakas silang kumain, tapos malakas pa magtapon. Malabo yung camera natin mga idol. Dalawa lang yan mga idol nung una. Yung ibon ko na yan, dalawa lang yan. Hanggang lumago. Kasi yung unang ibon ko is, yung pinakaunang ibon ko na dalawa, inuwi na namin sa Bulacan. Kasi yung mga parakeet sa Bulacan, ayun, pinag-give away. Pinag-give away sa wala. Pinag-give away yung ibon namin ng parakeet nung aming tatay. Nakalimutan sigurong nakabukas to, nagpakain. Nagpakain siguro si tatay. Binuksan niyang ganyan, tapos umalis na nakabukas lang. Kaya pagbalik niya, ayun, nagagalit yung pamangkin niyang bata. Saan daw napunta yung mga parakeet? So nandun na, naglipara na.
So kita nyo naman mga idol, may bago na namang papangalan si Princess. Green na naman oh. Mahilig sila sa green. Talagang family green sila mga idol. Kita nyo guys oh. Bait yan. Oh, pinapahandfeed natin minsan yan eh. Oh. Kaso hindi naman talaga ako ganun ka anong mag-alaga. Ayan, talagang itong mga ibon na to mga idol, hindi naman talaga namin ano yan eh, balak. Nagustuhan lang ni Princess mag-alaga ng dalawa. Yan, unang alaga namin dalawa, itlog ng itlog, ang daming itlog. Doon pa nakalabas yan, nakasabit doon. Ayun, nakikita niyo yung pako na yun. Doon nakasabit yung pinakauna naming mga parakeet partner. Itlog naman sila ng itlog, kaso walang nabubuo. Palaging basag, palaging tinatapon. Yes, oh, nagugutom na naman yata siya. Kakain mo lang eh. Mabundot ka. Yan. Kaya nung basag ng basag, ipinasok na namin dito. Yan. So ganun pa rin, lahat ng itlog talaga niya walang nabubuo. So one time, papabalik kami dito sa QC, galing ng Bulacan. May nakita kami sa bypass road sa Balagtas. Balagtas Bypass Road. May mga nagtitindang mga ibon doon, ang dami. Ibon, aso, lahat. Lahat meron. So bumili kami ng partner doon at yung binili nga namin partner doon, eh etong maangas na maarting nakadilaw na yan at eto nga si Hari. Angas ng ulo niya o parang agila. Yung dalawa na yan, dilaw na yan, at yan yung dalawa lang na binili namin. Yan, partner sila. Yung nasa magkabilang dulo, lumabo na may camera. Yan. Yung dilaw na to at saka yan, yan yung galing bypass na binili namin. At ngayon, kita nyo naman, yung magpartner na yan, ang dami ng anak. Yung anak nila, ito. Ito yung unang anak nila na magpartner. Na ngayon ay meron na ring inakay. Tapos, ito pa yung iba. So, kung titingnan nyo guys, no, kung talagang gagawin natin itong small business, ibon business, parakeet, bird business, etc. pa man ang tawag dyan. Eh, oh yan, oh, nag-away na oh. Talagang kikita ka dyan dahil maraming mga bird lovers. Ayan. Ang alam ko sa bentahan ngayon is, etong parakeet mababa lang siguro to, nasa 500 lang to siguro. Yan, iba-iba rin kasi yung mga breed niyan eh. May mga mahal na parakeet. Parang sa mga African birds, love birds. Ayan. Pero dito may mga nagtatanong na din magkano daw ba yung sa isang upload ko sa YouTube, tinatanong ko magkano, how much. Sabi ko hindi ko naman binebenta kasi alaga lang talaga namin to. Pero ngayon ayan, bigla siya lang dumadami. So pera usog, napakasipag mag-itlog nitong dilaw. So guys, sarado muna natin ito at baka hinuhulog niya yung anak niya kasi. Huwag mo ihulog yung anak mo, pakainin mo, huwag mo ihulog. Para ka namang salbahing inay niyan. Pakainin mo, huwag mo ihuhulog. Hinulog niya guys yun eh, kaya sinasara ko eh. Huwag mo ihulog kasi pag hinulog, makakukuha ko na naman dyan. Yun, may dalawa, walang magawa. Gugutom na naman sila. Yan, mamaya pa maglilinis yung mga yan, maaga pa. Time check natin is mag-alas 8. So guys, maganda sa ibon to, pampatibay daw to ng itlog. Yan. Nakalimutan ko itawag dyan, pero meron yan sa mga pet shop. Yan. Parang pusit or pusit talaga yan na ano, pinatigas. Ewan. Ito may nasa baba oh. Mauubos na yung pusit nila oh. Tsaka isa pang favorite nila, mga gulay. Pinapakain ko ngayon ng pechay eh. Mga kinakain naman nila. Itong mga puti-puti na yan, galing yan. Ewan ko, parang galing dito yan. Parang galing dito yan, oh. Kasi yan lang naman yung puti, tapos nabubuo. Ewan ko, paano ginagawa nilang ano dyan. O yan, oh. Nag-uumagahan na sila, breakfast. So, nakatingin na yung dalawang anak nila. Sabi nila, ba't nandito kami sa ilalim? Kumakain na sila dun. So, yan. Ayan. Lumalaki na din, oh. Ang bilis nila lumaki, dalawa na yun. O ano, yung anak mo, ihuhulog mo na naman. Lagaan mo yan. Anak mo ba yan o anak ng dalawa na yun? Ito yung anak mo, dilaw oh. Dalawa nilabas ko. Pasok na natin guys, baka hinahanap na. Ayan guys. So, diba? Ayan. Ang bilis nga lang nilang magdumi kasi maliit yung kulungan natin. Yung kulungan natin guys, tingnan mo, pang ano lang talaga. Pang-alaga lang yung kulungan natin. Ayan. Ito naman si Panda, ayan, matamlay pa rin ang konti. Hello Panda. Nag-aabang na siya sa mga dadaan. So ayan, naging pet house na yung bahay namin mga idol. Kaya, ayan, yan, ganyan, pakainin mo. Very good din. Yan. Yan guys, nasaan yung dalawa? Mamaya maglilinis na tayo ng kulungan dahil makalat kayo. Ikaw, makalat ka.
Ikaw, makalat ka, angas ng mata mo, kulay pula pa. Angas naman ng mata niyan. Ba't ganyan mata mo, beshi? Kulay red. May sore eyes ka? Ganda ng dilaw mga idol, no? Ha? Sa lahat ng dumadaan ng bypass dyan, kung gusto nyo mag-alaga ng ganitong parakeet o African birds, meron din dun sa bypass Balagtas, Bulacan. Pag galing kayo ng Manila, Quezon City, papuntang Bulacan, sa kanan lang may mga nagtitinda niyan. Maraming tinda dun. Basta humingi kayo ng ano dyan. Ang binili namin dun sa bypass is, yan yung dilaw na yan at saka ito. Napakasipag mag-itlog pero usog. 1,200 kasama na tong medyo malaking kulungan na yan. Ito, malaking kulungan na to at saka yung partner na dilaw na yan at saka ito. 1, 2. Pero walang kasamang bahay yan. No? As in, kulungan lang talaga at saka isang partner. Yan, sulit naman kasi ang dami na. Oh. Kung ibebenta natin yan, makakakuha tayo ng mga pambili ng pagkain. Pero ayaw pa ni Princess, nagagalit. So, thank you guys for watching. Hanggang dito na lang ang ating video. Sana magustuhan nyo rin kahit simple lang ating video. Good luck. Thanks for watching. Kiss kiss na kayo. Kiss kiss. Kiss kiss. Kiss kiss pa sila. Oh. So, mag-itlog tayo ulit tayo.